Nakakulot, tingnan niyo. Kilala niyo ba itong vlogger na to? Mapapansin niyo, napakaraming tinda ni nanay. Tapos tingnan niyo yung gagawin niya ha. Tingnan natin. Inuna niya tong talong, kaya nilagay-lagay niya dyan muna. At binigay niya yung mga plastic kay nanay. Tapos kinuha niya yung mga barya. Tapos pinagsama-sama niya yung talong. Eh no, mapansin niya pinagsasama-sama niya na yung talong. Tapos yung pipino nilagay niya rin. Eh mga pipino yan, napakadami, magkano rin yan ngayon. Tapos gagawin niya, pupunta niya sa, ib- sa ibang lugar at papamigay niya, ay ang pinamigay niya. Oh. Na uh, wala man lang bayad, pinamigay niya ng libre. Tapos kumuha ulit siya ng mga pipino. Magkano rin yung pipino? Mahal din niya yung pipino tsaka ano. Patola yata yan. Yan, tapos hindi pala pipino yun. Ayan, may mga pipino pa pala doon sa gate, tapos nilagay niya yung pechay. Tapos, pumunta na naman doon sa gilid. Tapos pinamigay niya na naman. Siyempre kung tototalin yan, nasa magkano na rin yan. Tapos, hindi pa siya nakontento, bumalik po ulit siya. At kinuha niya naman yung mga natirang pipino. Eh, mga natirang pipino, kasi itong pechay nilagay niya naman sa isang lagayan. Eh no, parang konti na lang yung paninda ni nanay kasi pinapamigay ni Edwin. Yan, pumunta na naman siya sa gilid. Tapos pinamigay niya ulit. Diba? Tapos ito naman mga sayote yung natira. Yung mga sayote pa eh. Ayan yung mga sayote. Tapos ang ginawa niya, tumakad na naman siya sa punta na naman sa gilid. Yan. Kasi masunod siya ng maraming tao kasi sikat na sikat yata tong vlogger natin, no? Pinamigay niya na naman niya sayote. Ayun, pinamigay niya na naman. Sino kaya tong vlogger na to? Tapos, eh, pumunta na naman siya kay nanay. Meron pang mga natirang sayote, kaya kinuha niya ulit. Pinamigay niya ulit. Kaya nung ubos na naman, hindi may natira pa, pinamigay niya ulit. Ngayon wala na paninda si nanay. Ito yung gagawin.
Bilang tayo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu!
Sa dami ng gulay na pinamigay niya, tapos yung binigay niya lang kay nanay.